Hello. Hello.
Sino ang kapitan dito? Ha?
Asawa. Siya yung asawa ng kapitan dito.
Suggestion lang, ano, na mai-refer ninyo sa mayor. For safety ko mga turista, dapat lagyan ng railing. At least isa lang. Dahil katulad kay Mrs., hindi na pumunta dahil nga ganon. Sayang na yun, pumunta kami dito. Hindi na pala makakapunta dahil ano, walang awakan. Pero kung may awakan yan, secure, ano, secured yung ano, mga tao.
Ito yung pagriritualan, no? Yan.
Kasi noon na yan eh.
Oh, yan.
Permanente ng ano yun eh.
Baboy.
Di ba, yung mga tubo?
Oo.
At least, puro ako, ah. Eh, oo. Oh, dahil may registration man kami doon. Pwede yun ang ipanding nila.
Bayaan daw si Papa?
Eh, kayo mga ano, Kayo ang mag-petition.
Dito ang daan.
Kayong
Ah, dyan po.
I-suggest niyo kay Mayor na may nagrereklamo.
Subukan namin sabihin sa kanya.
Oo, ganun talaga. Sa ibang pinupuntahan namin, ganun, may security talagang pinoprotektahan yung mga turista, hindi ma-aksidente. Hawakan lang kailangan, hindi ito.
Nakapuntos.
Hindi. Mayroon man, kaunti lang. Mas kaunti yung may awakan. At least secured yun.
Oo, bagay.
Oo. Sunday railing.
Permanente na yun eh.
Laki na lang konti yun.
Siya po.
Yung registration for ano, 1 month na sa mga turista, yun ang gastusin sa mga pinupuntahan eh. Sobra-sobra pa yun eh. <laughs> Di ba? So, paano maka-encourage yung mga turista? Pagpunta dyan, sayang lang dahil matatakot.
Tama na, conference.
Di ba, sinasabi lang naman yung nasa, ano niya, suggestion lang naman yun.
Hindi, ito ang pinaka-importante dahil delikado yung buhay.
Ayaw naman.
<laughs> Di ba? Oo.
Makakarating kay Mayor yan, sigurado.
Pag di nga ni-inaction na ni Mayor, i-appeal ninyo sa Supreme Court. <laughs> Yung mayor kamo namin doon, sitting mayor.
Pa, ano masasabi mo sa Ajax? Pa.
Pwedeng speech si sir. Pwedeng mayor.